What's up, mga kamodel? Pupunta nga pala tayo sa Piso Wash na linisan ng motor at saka kotse. Tara mga kamodel, samahan nyo na ako. Go! What's up mga kamodel? Yan na. Nakarating na po tayo sa location natin kung saan yung may piso wash ng motor o kotse. Ito. Ito yung lugar po natin mga kamodel. Merong 5 piso para sa hangin. Kung malakas ang hangin mo, sa utak, laglag ka lang dito, madadagdagan. Kasi ito naman, yung oras niya. Di ko lang, ilang minuto ba ito kuya? Pag 5 piso? Parang 2 minutes yata ito eh, alam ko eh, no? 2 minuto yata, kaya kung ano lang, kaya natin yan. Kung 2 minuto lang, oh, sa 5 piso, kaya-kaya yan. Mura na. Portable pa. Sir service ka nga lang. Diba? <laughs> O, bago tayo maglinis, pagkataas si kuya. Mga kamodel, magsisimula tayo sa 5 piso. Banlaw muna tayo, banlaw. Mga kamodel, ano siya, 2 minuto, 5 piso. 2 minuto, 5 piso ngayon, meron ditong foam. Pambuga rin, 5 piso rin, pero ginawa ko, kumuha na ako ng shampoo. Kaysa maghulog pa ako ng 5 piso, ito lang, isang sachet na Head and Shoulder. Head and Shoulder, baka naman.
Mga kamodel, pangalawa. Mga kamodel, nakaka-10 piso na po tayo. Gawin na natin 15 para sa ulo.
Mga kamodel, halagang 15 pesos lang. Malinis tayo ng motor. Tara, punasan muna natin. Babalikan ko kayo. Mga kamodel, natapos na tayo eh. Ito talaga tawag sa kanila, yung 5 pesos, air wash and soap. 5 piso lang talaga, sulit na sulit. Tapos, ito yung sa sabon. Tapos, ito yung pinakabaril. Diba? Pa hinihintay nyo, mga kamodel, pumunta na kayo rito sa <laughs> Deca House, Meycauayan, ang layo. Diba? Nakita niyo na kung magkano yung presyo talaga. At ito yung finished product natin, diba? Hindi na. Halagang 15 lang yan. Paano, mga kamodel, uwi na tayo. Paki-please like and share and subscribe lang ako. Hanggang sa muli. Peace!